Mga kabahay, uh, ito yung project namin na kakatapos lang install ng mga grills ng aircon. Yan, nakakabit na yun. Ito yung ground floor area. Ang laki. Tapos ito yung unang kwarto. Yan, yan ang grills na naka-install na. Yan. Malapit na to paanda rin yung mga aircon dito. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Yan, ang laki din ng kwarto na to. Ayun, yung grills. Ang ganda na tingnan. Malinis na siya. Ito yung living room niya. Napakalaki. Tapos ang kagandahan. Kagandahan nito, tanaw mo yung dagat. Yan. May malaking salamin. Yun ang mga grills. So, bali, baka bahay bakasyon nila to. Tapos may swimming pool pa dun sa labas niya. Yan, tapos yung mga grills niya. Napakalaking bahay ito. Ground to penthouse. Yan. Tapos may elevator pa siya. Yan. Ayan. Tapos dito yung toilet niya. Ayan. Yung dito, naka-aircon din din dito. Yung toilet niya. Tapos dito yung kusina niya. Napakalaki din ng kusina. Ayan, ito yung kusina niya. Yan ang design. Split A C yung ilalagay namin dito. Ayun. Yun ang view niya sa labas. Napakalawak na bahay ito. Bahay bakasyon na napakalaki. Ayan.
Tapos dito yung laundry niya. Yan ang laundry, split A C. Tapos dito yung bedroom. Yan, split A C din yung ilalagay dyan. So ito na yung kabuuan na view ng ground floor. Pupunta tayo ng first floor. Ito naman mga kabahay yung first floor area. Ayan. Ayan, ito na yung view ng uh, first floor hall area. Ayan na yung mga grills ng aircon namin. Yan. Maganda tingnan pag naka duct split kasi grills lang yung makikita mo. Diba? Tapos ito yung mga kwarto. Yan. Yan, ang lalaki ng kwarto. Yan, tapos may dressing. Diffuser yung nakalagay dyan sa dressing. Saka yung toilet niya lang lalaki. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Yan, ang, ito yung pangalawang kwarto. Yan. Yan ang grills. Yan. Tapos ito yung maganda dito sa kanya, si salamin. Tapos meron siyang balcony dito. Lalagyan pa yan ng grills dyan, oh, para pwede yung lalagyan pa nila ng upuan dyan, sitting area. Yan. Punta naman tayo dito sa kabilang side. Ito yung pangatlong kwarto. Ito yung dressing room niya, saka yung toilet. Tapos ito yung grills din ng yan. Yan o. Ang ganda ng view. Dagat. Tapos dito naman sa Pang-apat na kwarto. Ito maliit lang to. Parang gagawin niya na lang yata nila dito na dressing room. Yan o. Hmm, ito yung toilet. Tapos meron pang kwarto din dito sa ito, pahaba yung design ng kwarto na to. Kasi inopen din nila dyan, oh. Salamin na lang ka para makita yung view. Dati hollow block na yung tinanggal. Tapos dito yung dressing niya. Ito yung toilet niya. Ayan. So ito yung kabuuan ng uh, first floor area. Yung sa penthouse dun, storage na lang yun, saka yung sitting, sitting area dun sa labas. Ayan. So akyat tayo ng penthouse. Ito yung lagay nila ng guys na salamin. No? Ayan. Ito mga kabahay yung penthouse area. So dito split A C yung ilalagay namin dito. Ito, ayan. Ito yung sa elevator niya. Saka electrical. Ito yung mga outdoor machine. Yan. Tapos split A C yung ilalagay dito sa storage. Yan na yung pipe nakaabang na. Kaya ito yung view sa labas. Ah, ito na. Yan, yan yung design niya. Bali open lang siya sa taas. Yan o, ang ganda ng view. Hmm. Tapos ito yung mga outdoor machine. Ayan, mga outdoor machine. Bali power supply na lang ito yung hinantay para i-start na namin yung mga A C. Yan na. Sa labas.
Bali dito yung mga bahay talaga dito sa gilid na to, yung makikita nyo, bali bahay bakasyonan lahat yan. Yan. Hmm. So ito yung view kung gaano kalaki yung ground to penthouse na bahay bakasyonan. Yan.